Pinaiimbestigahan na sa Kamara ang isyu ng umano'y maluwag na proseso ng pagkuha ng special visas para sa mga dayuhan, partikular na sa mga Chinese national sa bansa. Meron daw kasing nakakakuha noon ng retirees visa kahit nasa 35 years old pa lamang. At meron din umanong may investors visa kahit simpleng empleyado lamang. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Ikinababahala na ng liderato ng Kamara ang paglobo ng Chinese nationals sa bansa dahil sa umano'y maluwag na proseso ng pagkuha ng retirees at investors visa sa Pilipinas para sa mga dayuhan. Kaya naman, alinsunod sa kautusan ni House Speaker Martin Romualdez, naghain na si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo ng House Resolution No. 1771 na nagtutulak ng investigasyon hinggil sa pagbibigay ng Special Resident Retirees Visa at Special Investors Resident Visa sa Pilipinas. Gayon din ang sistema ng delayed registration of birth sa bansa na posible umanong nagiging daan kaya dumarami ang Chinese nationals sa Pilipinas. Ayon sa nakuhang impormasyon ni Tulfo, sa higit 78,000 foreign retirees sa Pilipinas, 30,000 ang Chinese nationals, pero kahina-hinala naman umano ang hawak nilang visa.
Ang nakapagtataka, hindi pa dapat sila retired pero nabibigyan na sila ng visa kasi the ages are 35 hanggang 50. So, mabuti na lang couple of years ago, tinaasan ito, ginawang 50 years old. Otherwise, masyadong naabuso. Ganon din sa investors visa. Eh wala namang milyong-milyong ininvest dito pero may mga investors visa. Yung iba, mga trabahante lang ng POGO pero naka-investors visa. You see that? They're just employees.
Sa issue ng late registration of birth, ibinigay na halimbawa ni Congressman Tulfo si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Anya, dapat ay mas higpitan pa ang proseso rito para hindi naabuso. Oras na simulan ng Kamara ang investigasyon, iimbitahan kaya nila ang alkalde?
Definitely, definitely. Kailangan natin malaman paano niya nagawa yun kasi yung kanyang mga parents, di malaman kung sino mga parents, paano nangyari. Parang, kumbaga sa atin, parang putok sa buho, pero merong birth certificate, di ba? May Philippine passport. Eh, paano na lang? So, ito yung gusto natin sa Kongreso, malaman kasi naabuso.
Giit ni Congressman Tulfo, para maresolba ang mga krimen at anomalyang iniuugnay sa mga Chinese nationals sa bansa, dapat tukuyin ang problema hanggang sa pinakaugat nito. Kung sapat ang basihan, handa ang Kamara na irekomenda ang pagpapadeport ng mga dayuhang lumalabag sa ating batas.
I think we really start to look siguro dito sa ating bakuran na ngayon para kung kailangan linisin, linisin. Kung kailangan ipauwi natin yung iba, pauwi na natin yung iba kasi nagkakaproblema.
Sabi pa ni Tulfo, ipagpapatuloy din ang pagdinig sa mga usapin sa West Philippine Sea kapag nagbalik sesyon na ang Kamara.
Habang hinihintay naman ang pagbabalik sesyon ng Kongreso, tinitiyak ng mga kongresista na patuloy nilang tututukan ang mahalagang isyong panlipunan. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.